Barangay L S ninety-seven point one. ninety-seven point one. ninety-seven point one. Barangay L S ninety-seven point one. Tugstugan!
Tawanan! Tugstugan na!
Kwentong Barangay na!
Barangay L S ninety-seven point one kasama sa tugstugan na tawanan ng mga taga-barangay.
eight two eight Paco, Manila.
Ay.
Oh, good to hear na nakikinig kayong lahat dyan sa may Paco, Manila.
Oh. Diyan. La, la.
Oo naman, mga kabarangay nating nakatutok lagi dyan, ha?
That's right.
Diyan na.
Padala na kayo ng inyong mga jokes sa ating Tugstugan text line.
Joe, Joe. Line, line.
Para sa lahat ng mga kabubukasan ng kanilang mga radyo, ito po ang ating Whatever Wednesday!
Wednesday, day, day, day.
Di ba? May, may, may echo.
Kasama natin si Papa Kiko.
Ko, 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 ko.
Si Papa Kicks. Kicks, Kicks, Kicks.
Kicks.
Sige, ito, i- ano mo, i-echo mo, Papa.
Oo, taga-echo.
Papa Kiko,
Oo, lahat ng...
Sige, eto, lagyan mo
Ah.
i-echo mo to.
echo ha.
Okay.
D J P K.
K, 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 K.
D J P K.
K, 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 K. Oh, di ba?
Mama Belle.
Bell, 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 bell.
Tolits.
Tits, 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 tits. Ulitin mo, ulitin mo yung sinabi mo.
Ayos to ha. Tolits.
Pogi.
Ah! Maganda to, maganda tong echo nito ha.
Maganda, maganda yung echo ngayon sa station natin, no?
Para parang, parang hindi tama yung echo niya.
Nakakatuwa. Maganda. Actually, mama, nasa kuweba yan. Pag sumigaw ka ng Tolits, yan talagang lalabas eh.
Mm.
Hindi kaya.
Oh, testingin mo. Oh, sa Underground River sa Palawan, trinay ko na yan eh.
Oh!
Pumunta pa ako.
Ah, sinabi mo, Kiko!
Yung eight one, yun
We, we. <laughs> Pogi ako, we, we. Loko to ha.
Ano ba yun?
Oh, grabe.
Ano pa hinihintay natin?
Eh.
Marami na naghihintay nito. Eto na, unang batch ng mga jokes natin.
Sige.
Kapiling niyo po si Plain Pogi Papa Tolits. Ah, yeah!
At ang plain sexy si Mama Belle.
Ang ka-whatever Wednesday mong si Papa Kiko.
Kaming tatlo ang The KWENTOTEROS.
The KWENTOTEROS! Ulala!
Dito lang yan sa ating Kwentong
Kwento.
Kwentong Barangay!
Barangay.
Barangay!
Barangay.
Magkwentong Barangay!
Magkwentong Barangay.
Barangay!
Barangay.
Magkwentong Barangay!
Magkwentong Barangay. Hey!
Alam mo, ayon sa pag-aaral sa siyensya, siyensya na!
Take it away.
<laughs> Ayon sa pag-aaral sa science, uh, mabilis daw talaga mag-travel ang, ano, ano, ang, ang tunog.
Hey! Ang tunog?
Sound.
Hmm, pero napatunayan ngayon sa pag-aaral na ang sound or sounds travel slowly, Mama Belle.
Ah, ay, oo. Mm-mm.
Hmm?
Napakabagal pala mag-travel ng, ng tunog.
Mm.
Mm.
Hmm, tunog. Akalain mo nung pinagsasabi na ng nanay ko nung grade six, ngayon ko lang na-realize nung twenty-eight na ako.
Na?
Hindi, di ba?
Oo.
Ang, ang bagal talaga ng travel ng time. <laughs> Sabi nung nanay ko, sabi nung nanay ko, huwag kang mangingialam ng di sa'yo. O, marami, marami akong pinakialam, ha.
Tama!
<laughs>
Ngayon mo lang na-realize.
Ewan.
Ngayon ko lang na-realize ako. Diyan, dami ko kasi pinakialam ang mga friends.
Ewan ko. Tuwan-tuwa sa iyo ha. Just joke mo ngayon.
Sino?
Ang Panyero Edu, si Panyero Edu Torres ng uh, Malinta, birthday niya ngayon. At sa mga anak niya, lagi nakikinig daw sa Ella, si Emil, si Levi, si Ella, patawag lang ako, dadating tayo sa birthday.
Salamat, Panyero.
Sabi ni paring Doy Cuevas.
Oy. Papa Doy.
Kanta.
Barangay!
Barangay! Magkwentong barangay.
Magkwentong barangay.
Katuwa naman.
Barang.
Barangay! Magkwentong barangay.
Magkwentong barangay. Ikaw na.
I-dedicate ko to sa anak ng uh, O I C, uh, kay Roger ng uh, Danny Cole, alright?
The best.
Uh, si Patrick, anak niya to. Mga taga-Bagong Silang Caloocan City, maraming salamat nakikinig sila lahat. Si Kuya Lawrence, ang uh, Tugs family.
Yan na.
Oh, Tugs family.
Tugs family, ha?
Okay, di ba? Nakakatuwa eh.
Sa Pampanga, merong restaurant, nakapagtingala mo, nakalagay Tugs.
Alright!
Sa, sa Clark, oh.
Ah, talaga? Oh, maganda, ano? Ito na! Teacher, sabi kay Juan, Hoy, Juan!
Ay!
Nasaan ang homework mo? Laki ng teacher eh. Sabi ni Juan, eh di nasa bahay po. Kaya nga tinawag na homework. Kapag dinala ko dito sa bahay, di school work yan. Pambihira naman. Konti utak, ma'am. <laughs> Hindi yan homework.
Tama. In fairness.
May, may point.
Tama.
Nasa bahay, homework yan. Naman.
Barangay, magkwentong barangay.
Barangay! Kwentong barangay. Katuwa.
Barangay, magkwentong
Barangay! Magkwentong
Magkwentong
barangay.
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 Alright!
Yeah, so,
Whatever Wednesday.
That's right.
whatever Wednesday nga po mga kabarangay, mag-text na kayo sa ating Tugstugan text line para meron tayong mabasa mamaya ng mga jokes nyo.
Mm. Mm-hmm.
Isend lang sa ating Tugstugan text line radio space greet L S F M space ang inyong joke. Isend sa two three one one o kaya sa three five zero.
That's right, that's right. Sama-sama tayo hanggang alauna ng hapon. Ako po si Plain Pogi Papa Tolits. Yeah, yeah!
Ang plain sexy si Mama Belle.
Ako po si Papa Kiko!
Go, go, go. Wala walang echo.
Ha? We, we. <laughs>
<laughs> Kami tatlo ang The KWENTOTEROS.
The Ulala!
Ulala!
Tugstugan na tawanan. Tuloy-tuloy lang dito sa Barangay L S ninety-seven point one.
Tugstugan na!
Non-stop na tugtugan, non-stop pa sa tawanan. Barangay L S hanggang sa magdamagan. Non-stop na tugtugan, non-stop pa sa tawanan. Barangay L S all day long.
Tugstugan na!